Sir, sa mga nagpaparegister tani, sir, kumusta man po ang partisipasyon kan kahobenan?
Ayun po, majority po kang mga nagpaparehistro, mga hobenes po talaga, sabihin ta mga 70% kang nagpaparehistro, itong mga 20 years old and below, 15 to 20 years old, yan po ang mga majority po kang nagpaparehistro. Smooth man po ang satuyang registration, ta may mga advance info na po kita sa mga barangay, tapos siyempre, si barangay na po ang ano po, nag-invite po sa mga registrant. Kaya mas magayon po pag satellite talaga ta mas dakol, 100 plus permi ang ano mi naparehistro. Pero kung tong first week ang registration ta, dai nagsasanggatos ang ano ta, ang registrant. Kaya magayon po talaga barangay ta permi kitang 100 plus ang registration.
Sir, message mo na lang po, sir, sa inda gabos.
Ayun po, sa mga gusto pa po magparehistro, ongoing po ang registration ta. Nagpoon po kita October 20 hanggang May 18 po yan next year. Magparehistro na po ngunyan na taon, medyo mas dikit pa ang nagpaparehistro. Tapos po, mabisita naman po kami sa mga barangay. Ito po ang mga pig-mention ko na mga barangays. Then, pwede po itong mga sa new registration, 15 to 17 years old, pwede na magparehistro. 18 years old above, ito sa reactivation, transfer po, pwede na mag-transfer, and yung correction of entry yan. Yan po, tapos bukas ang opisina mi man, ang Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 5 p.m. Yan. Parehistro na po para makaboto sa next election, which is November 2, 2026 Barangay and SK election.